Good morning po mga ka-farmer. Dito po tayo ngayon sa may kulungan ng manok. Dati po itong rabbit cage. Kaya lang po wala na kaming rabbit. Kaya po manok na lang po yung nakakulong. Ito po ang aming mga alaga. Yan po, manok na sabungin. Ito po, native. Medyo ano, nagkaroon ng maliit na sugat. Kaya ibinukod ko lang muna. Nabubuli siya doon sa may karamihan. Pagka po magaling na yung sugat niya, saka ko po siya dadalhin doon. Ito rin po, nakatalukbong. Ano po siya? May sugat po ito sa likod. Nanalo po sa ano, nung nakaraang linggo. Kaya ano siya, matamlay po dahil may sugat. Medyo malaki yung sugat niya sa likod, pero isa lang po sugat niya. Ito naman po yung binobrooding ko na ano, sisiw. 13 po yung sisiw niya. Kasama po sa brooder cage itong ano, inahin. Para po hindi ko na iilawan. Kasi po pagka maliliit pang mga ganyan, kailangan po nila ng ilaw. Ginawa ko po, isinama ko na lang po yung ano, inahin para po sila lang po mag-brood sa kanila. Yan po, 13 po yan. Hindi pa nababawasan. Ito rin po, mga sisiw. Makakasurvive na po ito kahit wala pong ilaw kasi ano na, medyo may balahibo na po yung pakpak niya. Ito po yung pagkain nila. Bayo to. Saka po hinaluan ko ng ano, mais na giniling, pero pinong-pino yung mais na giniling na pinili ko para po talaga sa mga sisiw.
Dito po tayo sa kabila. Ito yung ating mga ibang alaga. Dito po. Yan po, binibreed po namin. Mayroong isang tandang at saka tatlong inahin. Yan pong isa doon, naglilimlim na. Yan po. Yung pong isang ano, napakailap kahapon nakalabas. Lumipad doon sa ibabaw ng bubong ng bahay. Napakahirap naming hinuli. Nagtawag pa ako ng maraming bata para mahuli siya. <clears throat> Ito naman po yung ano. Uy. Ay. Po yung isang tandang. Ano po siya? Agresibo. Nanunuka. Ito po, naglilimlim na itong isa. Yan po, dalawa ang partner nito. Itong makulit na ito. Napaka ano. Kailangan po pagka pumapasok dito, nakapantalon. Kasi po, tuka ng tuka. Ang sakit po ng ano, tuka niya. Dito po, mayroon po akong ano, biniling mais para po ipakain sa ano, mga alagang manok. Binibilit ko po at medyo basa pa.
Isang sako po ito. Bali, bumili po ako ng tatlong sako na mais. Yun pong dalawa, nabilad ko na. Nandun na po sa may bodega. Ito po, namunga itong mangga sa tabing bahay. Mabuti po, ano, hindi ko pinutol dahil noon puputulin ko sana, nagkataon na hiniram yung lagari sa kapitbahay. Kaya hindi ko po naputol. Kasi po, sinisira na niya yung gutter ng ano, bubong. Yan po, butas na. Yung mga sanga-sanga po, humahampas. Tapos po, yung mga dahon eh, nahuhulog doon sa ano, alulod. Kaya po naiipunan po ng mga dahon, natatakpan yung butas. Kaya po pagka mapitas po itong mga bunga niya, ititrim ko po siya. Alisin ko po itong mga sanga na nakaluloy dito sa bubong ng bahay. Ipupunta na po tayo doon sa may mga alaga nating manok sa kabila. <laughs> Ito po si aking <laughs> ito po yung aming ano, reyna dito. <laughs> Nagtago, ayaw mapakita sa camera. <laughs> Medyo may kalayuan po yung ano, pinag-aalagaan ko ng mga manok, pato, saka pabo. Medyo malayo po sa bahay. Siguro 100 to 150 meters mula sa bahay.
Ito po yung mga alaga naming manok na pangsabong. Kasama po ito ng mga nasa bahay. Yan po. Ito po, dalawang beses nang nanalo. Pero hindi na po pwede sa pangatlo dahil bulag na siya. Bulag na po yung isang mata niya. Pang-breed na lang po siya. Lagi nakakuan. Ayaw ipakita yung kabilang mata na bulag. Yan po, hindi na nakakakita yan. Yan. Nakadilat ang mata pero wala nang nakikita. Ito po, may alaga po ako dito na dalawang gansa. Maingay. Napakain ko na po sila. Ito, merenda nila mais. Bakit nakapasok mga ito dito? Okay. Ah.
Yun po. Masisigla sila. Yung pong iba, naglilimlim pa. Nasa mga pugad. Napakahirap nitong mga ito. Eh, nag-aagawan lagi sa mga pugad. Yun po, may mga itlog-itlog na. Kaya lang po itong manok eh, hindi niya tanda yung ano niya, itlog niya. Dito siya umupo sa may itlog ng pato kanina. Mayroong mga hindi lumalapit. Ito po, yung mga pasisiw ko ng pabo. Ito po. Dalawang pabo yung mga nagsisiw. Sampu-sampu yung sisiw nila. Tapos po ito, naglilimlim. Mayroon na rin pong mga sisiw. Yan po. Inahin na pato. Iniwanan na po niya yung mga sisiw niya rito. Hindi na niya sinasamahan.
Ay, mayroon na namang naglilimlim dito. Oh, malapit na po yan. Ito, malapit na pong magsisiw. Ito, naglilimlim din. Ito po, may sisiw. Madami na naman pong ano. Kawawalis ko lang po dito. Kalilinis ko lang, dami na namang nahulog na dahon ng mangga. Bukas na lang ano, lilinisin ulit. Ito po ang ginawa kong ano. Ito po ang ginawa kong itlogan ng mga alaga. Yan po. Mayroon din po dito sa baba. Nilagyan ko rin po ng bubong para po kapag uulan hindi mababasa. Hindi mababasa yung manok. At saka po mga itlog nila, hindi rin po mababasa. Kasi po pag mababasa ng ulan yung mga itlog, hindi po mapipisa, mabubugok lang. Masipag pong mamunga itong mga ano, saging. Saging na saba. Medyo maraming buwig. Kaya lang di pa magulang. Hanggang dito na lang po, mga ka-farmer. Please like, share, and subscribe to my YouTube channel. Maraming salamat po. Ingat po kayo palagi. Bye-bye.